As amended, approved. Second reading.
Aprubado na ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang House Bill 9349 o ang Divorce Bill bilang panukalang alternatibong paraan para mapawalang bisa ang wala ng pag-asang pagsasama at kasal ng isang mag-asawa.
Majority Leader. Thank you.
Naitulak ito sa plenaryo kagabi sa ilalim ng liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Ayon sa may akda na si Albay Representative Edcel Lagman, layo nitong iligtas ang mga kabataan sa sakit at hirap dulot ng mga problema sa kanilang mga magulang dahil sa hindi nito pagkakasundo at pag-aaway. Sa ilalim ng bill, maaring maghain ng diborsyo at muling makapag-asawa kung legal ang paghihiwalay, may annulment ng kasal, 5 taon ng hiwalay, may kawalan sa kakayahang pang-psychological, imposible na ang pagkakaayos, hindi na mapagkakasundo ang pagkakaiba at pang-aabuso.
The purpose of this bill is to liberate the offended spouse, who is the woman in most cases, to be free from such failed and dead marriage. This divorce bill is not only a pro-woman legislation, it is a pro-poor woman issue.
Lumusot din sa ikalawang pagbasa ang panukalang batas na magbibigay ng Universal Social Pension para sa lahat ng Pilipinong senior citizen. Ayon kay Marikina City 2nd District Representative Stella Quimbo, bibigyan ng social pension ang lahat ng senior citizen. Sa ngayon, ang mga mahirap na senior citizen ay nakatatanggap ng 1,000 pisong social pension kada buwan. Sa ilalim nito, ang mga senior citizen na hindi pa kasali sa nasabing programa ay tatanggap naman ng 500 piso kada buwan. Ipinagtibay din sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang House Bill 10312 na nagmamandato ng 20% diskwento sa senior citizens at persons with disability kahit ang produkto o serbisyo ay nakapromo.
Ang ibig sabihin po nito na bukod po sa 20% discount at exemption sa VAT ng mga senior citizen at PWDs, idadagdag pa ito sa anumang diskwento o special offer ng mga tindahan, restaurant at hotel na maaari namang ikaltas ng mga negosyo sa kanilang babayarang buwis.
Naitulak din ang panukalang 10313 na layong magtatag ng eGov Super App para sa mga nakatatanda at may kapansanan.
Will provide the platform for more PWDs and senior citizens to register and receive their privileges and benefits.
under our existing laws.
Inaprubahan din sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukalang Senior Citizens Protection Against Fraud Act na magtatatag ng mga mekanismo para turuan at gabayan ang mga senior citizen ng mga impormasyon hinggil sa iba't ibang uri ng pandaraya at panloloko. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.